Pero kamay niya ate.
May nervyos po.
Ha?
May nervyos.
Abay, malakas ang nervous system.
Ah! Aray! Ah! Ah!
Tanggalin mo ginawa mo dyan, dali.
Aray! Ah!
Bilis.
Aray! Ah!
Tanggalin mo ginawa mo.
Aray! Aray! Ah! Ah! Tama na po.
Tanggalin mo ginawa mo.
Ah! Tama na po.
Ay, tanggalin mo ginawa mo.
Aray! Aray po.
Bilis, gamitin mo to.
Tama na. Tama na po.
Oh, sasagot sa tanong ko ha.
Tama na po.
Anong ka, anong dahilan? Ba't kinulam to? Inggit o galit?
Inggit po.
Anong kinainggitan mo?
Inggit po.
Anong ang kinainggitan mo?
Kanilang bahay po.
Bahay nila? Bakit? Ano ka bahay nila? May bubong.
Ah.
Niloko mo ko eh. May pader, ano?
Ah.
Sigurado ako. May pinto.
Aray po.
O, dalawa kami gamitin mo. Gigilitan kita eh. Tanggal ka dyan, bilisan mo. Bababaw ng dahilan ng mga to eh, ano? Bilis. Pikit ate. Baka makatakas yan. Bilisan mo magtanggal diyan. Bilis, ubusin mo iyan. Pasok sa inyo. Balik. Anong ka tubig ate? Inggit daw sa bahay niya. Ano kang pinatayo niyong bahay? Gabuilding yata eh. Fourth floor daw, may elevator pa. Malma talaga si ate. Huwag kayo papatayo ng gayon.
Hmm. Wala raw bintana at pinto eh.
Wala kang pinto aking bahay.
Pag daw kayo pumasok sa bahay, natagos lang kayo sa pader. Ganyan nga. Siya, inggit daw sa bahay niyo. Ewan kung bakit. Hindi naman sinabi kung bakit.
Sino kaya?
Di ba, di kapit bahay yun.
Diba? Sakit.
Okay natin.
Salamat.